Mga idol at kabayan, breaking news! Dalawang barko ng China inakyat ng Amerika. U S Coast Guard nagsagawa ng boarding inspection sa dalawang Chinese fishing vessel upang siguraduhin sinusunod nito ang mga regulasyon sa tamang pangingisda sa lugar. Hamas leader isinuwalat ang pagkagulat at pagsisi sa naging tugon ng Israel laban sa kanila. Hindi inaasahan ng Hamas na magsasagawa ang Israel ng malawakang paglusob sa Hamas sa pamamagitan ng ground at air assault. Dagdag pa ng Hamas, ikinagulat din nila ang pagpapadala ng Amerika ng dalawang nuclear aircraft carrier bilang suporta sa Israel.
يتوقع أنه يكون هناك حرب عالمية، بمعنى أمريكا وألمانيا وبريطانيا وفرنسا وإيطاليا وإسبانيا كلهم يشحذوا جيوشهم، وتتحمل أكبر حاملتي طائرات لأمريكا إلى البحر المتوسط.
Bilang patunay ng lakas ng Israel, isa pang mataas na opisyal ng Hezbollah tumba matapos tamaan ng missile mula sa Hermes four fifty unmanned aerial vehicle ng Israel Air Force. Philippine Navy ipinakita ang bagong armas na inilagay nito sa A W one fifty-nine Wildcat helicopter. Nagpakitang gilas din ang Philippine Navy A W one fifty-nine helicopter ng isang aerobatic moves na ikinabilib ng mga netizens. Actual na video, panoorin. Amerika inakyat ang dalawang barko ng China. Inilahad ng U S Coast Guard na dalawa sa mga Chinese fishing vessel ang kanilang inakyat at ininspeksyon habang ito ay nagpapatrol sa Kiribati, isang isla na matatagpuan sa Pacific Island na malapit sa Hawaii. Ginagawa ito ng Amerika upang sugpuin ang iligal na pangingisda na kadalasan ay ginagawa ng mga mangingisdang nagmumula sa China. Posibleng sinisiguro din ng Amerika na ang mga mangingisdang ito ay hindi nagmamasid o nag-iispiya. Ayon sa tagapagsalita ng U S Coast Guard, ang ginawa nito ay isang parte ng routine maritime law enforcement upang siguraduhin na ang mga barkong pangingisda ng China ay sumusunod sa mga regulasyon ng Kiribati Exclusive Economic Zone. Sana sa susunod, dito rin magpapatrol ang U S Coast Guard kasama ang Philippine Coast Guard at akitin nila ang mga Chinese fishing vessel at tingnan kung sinusunod ba ng China ang mga regulasyon ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Payag ba kayo dyan mga kabayan? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Sa ibang balita naman, sa eksklusibong panayam, Hamas malaki ang pagsisisi sa kanilang ginawang pagkakamali ang pag-atake sa Israel noong ikapito ng Oktubre taong twenty twenty-three. Hindi inakala ng Hamas na ang magiging tugon ng Israel upang labanan sila ay ganito kalakas. Dagdag pa ng isang senior leader ng Hamas, matindi ang puwersang ginamit ng Israel laban sa kanila simula sa ground troops, mga tangke at hanggang sa mga fighter jets. Akala siguro ng Hamas mga kabayan na mananahimik at yuyuko sa kanila ang Israel. Pero ang resulta ng kanilang malaking pagkakamali ay siyang magmamarka sa kasaysayan ng pagkawasak at pagkabura ng Hamas sa mundong ito. Sinabi rin ng Hamas senior leader na hindi nila inaakala na magpapadala ang Amerika ng dalawang nuclear aircraft carrier sa Mediterranean Sea upang suportahan nito ang Israel laban sa kanila. Nagsama-sama ang Amerika, Germany, U K, France, Italy, Spain, Laban sa Hamas. Ipinakita ng Amerika sa Iran at sa mga proxy nito maging sa China, North Korea at Russia kung gaano sila kabilis at kalakas ang kanilang puwersa upang tulungan, suportahan at depensahan ang kaibigan at kaalyadong bansa ang Israel.
هل الكتائب يعني هذه حينما قامت بما قامت به في السابع من أكتوبر كانت لديها تصورات أو تصور ما عن تبعات هذا الهجوم؟
شوف، إحنا تبعات هذا الهجوم بالتأكيد يعني ما أحد كان يتوقع في العالم كله أنه يكون بهذا بهذه الوحشية ولا بهذا بهذا الشكل من المخالف لكل القوانين والأعراف الدولية وكل المواثيق الدولية. ما أحد كان يتوقع أن يكون بهذه بهذا الشكل ولا بهذه الوحشية ولا بهذا بهذا الشكل المخالف للقانون الدولية، لأنه في النهاية أنت بتقاتل مقاومة، بتقاتل بتقاتل جنود وليست طائرات ودبابات تقاتل مدنيين. ما أحد ما أحد ما أحد ما أحد ما أحد كان يتوقع أنه أن تتوجه كل القوى الغربية أمريكا وبريطانيا حرب عالمية على مدنيين، ما أحد كان يتوقع هذا.
ولو كنتم توقعتم، لو كنتم تخيلتم هذه التبعات،
يعني هل تتوقع أنه في أحد في الدنيا بما فيه أي أي طرف من الأطراف يتوقع أنه يكون هناك حرب عالمية بمعنى أمريكا وألمانيا وبريطانيا وفرنسا وإيطاليا وإسبانيا كلهم يشحذوا جيوشهم وتتحمل أكبر حاملتي طائرات لأمريكا إلى البحر المتوسط تقف لتقاتل حركة؟ أي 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 منطق هذا كان أحد يتوقع أنه أمريكا والغرب كله يجتمع بلا يعني <laughs> بلا استثناء من أجل الحرب على حركة؟ من الذي كان يتوقع هذا؟
وبالتالي.
Sa mga nagdududa pa rin kung pwede bang armasan ang mga Hermes four fifty unmanned aerial vehicle na gawa ng Israel, makinig kayo. Kita naman sa isang video ang ginawang pag-airstrike ng Israel Air Force sa isang sasakyan sa Lebanon. Kahapon, minanmanan ng isang drone ng Israel Air Force ang isa sa anti-tank unit commander ng Hezbollah sa Lebanon. Matapos masigurong sakay nito ang target na nagngangalang Hussein Muhammad Salami, naglunsad ang Israel Air Force ng Hermes four fifty na armado ng Nimrod missile upang wasakin ang nasabing sasakyan. Ganyan ka-advance, high-tech at bangis ang Israel. Rumesbak sa kalaban. Sa ibang balita naman, speaking of America, ipinakita ng mga barkong pandigma ng Estados Unidos ang puwersa na meron sila upang mapanatili ang kaayusan at laban naman sa kasamaan. Kasalukuyang nasa Mediterranean Sea ang amphibious assault ship na U S S Bataan, dock landing ship U S S Carter Hall, amphibious transport dock ship U S S Mesa Verde at ang guided missile destroyer na U S S Arleigh Burke kasama ang United Kingdom.
Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan dahil sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Mas lumalakas pa talaga ang Pilipinas Armed Forces of the Philippines Western Command. Ipinakita ang bago nitong anti-submarine helicopter. Hindi lamang ito armado ng anti-submarine torpedo. Ngayon, nilagyan pa ito ng karagdagang armas tulad ng point fifty caliber heavy machine gun. Isa na namang dagdag puwersa para sa hukbong dagat ng Pilipinas sa mga nagdududa sa mga kakayahan ng bagong helicopter na ito ng Philippine Navy. Panoorin nyo ang ginawang aerobatics move ng mismong A W one fifty-nine Wildcat ng Philippine Navy na siguradong mapapabilib kayo.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether
Laban Pinas.